Ayan, magandang gabi po ulit sa inyong lahat mga brother. Uh, hindi tayo nakapag-updates kaninang umaga. Uh, gawa ng late na tayo nagising. At ayun, ito na po yung update ng pinitasan natin na ano, uh, mushroom. So, kung sa una kong vlog, medyo pasibol pa lang sila. Ngayon, ayan, namukadkad na po. Napakagandang bulaklak. Ayun, ito po yung pinitasan natin. Na, ayan, at bumukas na po siya. So yun, oh. Ayun. Ayun. May mga bagong sibol. Yun po yung pasibol pa lang ngayon, eh, talagang bumubukas na sila. Siguro bukas ng umaga baka mas lalong malaki pa po yan. Kasi hindi pa siya ganun kalapad. Medyo pa, ano pa siya, pa-curve pa siya. So yun, tulad nito, oh, medyo palapad na siya, pero bukas na natin ito pipitasin. I-observe lang po natin kung lalaki pa po ba yan. Ayan, so yun lang po yung updates natin ngayon. So hindi tayo nakapag-update kaninang umaga. Kaya yun. Pero kinain natin yun. Uh, ginawa ko na lang nun, eh, sinugba ko siya. So yun kasi ginagawa sa amin, isusugba lang. Kumbaga ihaw ba, ihaw lang siya. Ihaw sa baga lang. So yun, yun. Bukas uh, ng umaga mga brother, update ko kayo dito kung gaano pa kalapad ito. Ayan, oh. So ang ganda po niya mga brother. So yun yung pinitasan natin. So ito yung mga, yung pasibol pa lang, ito yun. Bumukas na siya. Ayan, oh. Ang ganda po ng kulay. Parang masarap kainin na. Kunin kaya natin kilawin to. So yun lang muna ang updates natin ngayon mga brother. Tingnan natin to bukas kung lalapad pa yan. Ayun, salamat po sa inyong panonood mga brother at magandang gabi po ulit sa inyong lahat. Ayan mga brother, magandang umaga sa inyong lahat. Ayun, ito yung update ng mushroom natin. Ano, kagabi sinilip natin yon. So, ayun, medyo lumapad na nga siya. Ayan. So, yung pinagpitasan natin, mukhang hindi na siya lumaki. Siguro nagtampo yan dahil tinanggal natin yung kanyang ano, magulang niya. Kaya hindi na lumaki. Pitasin na natin lahat yan ngayon. Tamang tama. Meron akong pinabaga dito. Sugba natin. Ayan. Tingnan natin kung walang bang damage.
Ayun oh. Naiwan yung puno. Ayan, ang ganda. So, hmm. Bunutin natin. Ayan. Ayan oh. Pero may sisibol pa niyan. Tayin lang natin. Ito. Kagabi, ano to, bilog pa to eh. Ngayon, bumubukas na talaga sila. Ayun oh. Oh, marami pa pala oh. Nakita niyo po oh. Dami pang sumusunod. Ayun oh, sa karton lang din siya nabuhay eh. Pwede din pala siyang tumubo sa karton. Ayun po, tumubo sa karton. Ayun oh. Mga ginugupit-gupit kasi na karton, halo po kasi ito eh. Compost po ito ng ano, dahon ng karton. Ay, dahon pala at karton. Ayun. Tumubo na siya sa papel. Ayun. Ayun, dami pa po. Ano. Tayo natin yan siguro sa isang araw magbubukas yan. Ito naman, nagtatampo na. Kuhanin na rin natin. Nagtatampo na siya eh. Ayun, ay, di na siya lumalaki. Ayun. Ito pa isa oh. Yun, naiwan. Yun, laki ng puno. Ayun. Ayun, wala na. Tayo na lang natin kung may tutubo pa niyan. So yun oh, ang dami. Ayan mga brother, at uh, hugasan lang natin din, sugba natin. Ayan mga brother, sinugba natin yung kanyang stem. So yun. Uh, sarap po niya. Manamis-tamis po. Ayan oh. Ayan. Mm. Sarap siya. Mm. Pero maraming luto po dito na pwedeng gawin. Ang iba ito, hinahalo pa sa gulay. Kahit saan, kahit minalagay sa malunggay, nilagay sa munggo. Tapos iba dyan, niluto sa ano, yung tinatawag bulang lang. Halo-halong gulay, nahalo din to.
Manamis-namis kasi siya. Ayan, oh. Sarap. Ano? Hmm. Sarap niya. Malinis naman itong mga brother kasi galing sa compost natin. Yung compost natin naman na yan eh, mga dahon lang naman ng mga ano yan, dahon ng mangga, dahon ng avocado, yung dahon ng saging, yun, mga papel, ganun. Kaya malinis to. Mm. Mm, sarap. Ayun mga brother, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. God bless po sa inyong lahat.
Like a Hellcat.